Hi! Kunting Katangahan! Mga idol, ako si Papa Jay at welcome sa ating Kunting Katangahan sa araw na ito. Mga idol, sa totoo lang, uh, mayroon na naman tayong problema dito sa aking tricycle kasi mayroon na naman isang pasahero na naiwanan ng gamit nila. So, kailangan na natin itong isauli o antayin natin yung tawag nila kung kukunin nila ito hindi. Pero nakikita nyo mga idol, nandito ako sa tricycle ko at yung naiwan nila ayon sa gilid mga idol. Yeah. Nakikita nyo yan mga idol. Sana naman problema po to sa amin kasi kailangan na naman namin hanapin yung may-ari nito. <laughs> Hanapin namin yung may-ari nito mga idol para isauli ito. <laughs> Pero hintayin natin yung tawag niya mga idol. Pagka hindi siya tumawag, uh, kailangan natin isauli ito sa barangay. Ngayon pag tumawag siya, uh, sasagutin natin at alamin natin kung taga saan siya. At saka siyempre, sasauli natin yung gamit niya kasi hindi naman atin to eh. Hindi natin pwede pag-iinteresan to mga idol. Tara, puntahan natin. Kunin natin yung gamit niya mga idol. Hindi ko alam kung sinong pasahero ito. No? Kanina pa kasi ako bumibiyahe mga idol. Ngayon lang to naiwan dito sa tricycle ko. Yan. Hindi na to bago sa akin mga idol kasi marami na rin naiwan dito. Pero siyempre, hindi natin pwede pag-interesan, sinasauli natin. Yan mga idol. Ayan idol, may kasama pang card. Pero wala naman nakalagay. O, mga picture lang siguro. So that's it mga idol. Antayin natin yung tawag ng may-ari. Ah, sasagutin natin yung tawag niya pagka tumawag siya. At syempre, bahala na kung anong gagawin o hatid ba natin doon sa kanila o sila pupunta dito. O kailangan natin isauli ito mga idol kasi hindi naman po atin ito. At bawal tayo mag-interest ng bagay na hindi atin mga idol. So, abangan natin yung tawag niya mga idol at i-update ko kayo mamaya kung anong usapan namin. So mga idol, hintay-hintay lang tayo mga idol.
Two hours later.
Welcome back mga idol. Yan, tumatawag na nga yung may-ari mga idol. Nakikita nyo ba yan? No? Yan. Nakikita nyo ba yung mga... Yan. Kailangan natin sagutin to mga idol. Pag kung ito nga yung may-ari, babalik natin sa kanya.
Hello po? Hello? Hello po?
Opo.
Po? Choppy po ma'am, hindi ko kayo narinig.
Po?
Hello po? Ma'am, hindi po kayo maririnig. Hello? Yun mga idol, hindi kami nagkakaintindihan, hindi kami nagkakarinigan. Hindi ko alam kung yun yung may-ari o sino man. Pero antayin natin ulit na tumawag mga idol. Hindi natin titigilan to hanggat... Hello po ma'am? Hello po?
Po, kuya?
Ma'am, ano po yung ano? Mi...
Ah, kayo po ba nakakuha ng phone?
Ay, opo ma'am. Sa...
Daniel?
Nasa akin po, nasa akin. Wala problema po ma'am. Ah, puntahan niyo po ba?
Ano po kayo? U P I S?
Ah, nandito ako sa U P I S ma'am.
Ah, sige po. Ah, ano po ba sinakay namin tricycle kanina?
Intay... Opo, opo, sa ako po.
Ah, sige po, wait lang.
Po?
Binalikan niyo po kasi sa Lawson eh.
Pa?
Binalikan niyo po sa Lawson.
Sa Lawson?
Opo, yung malapit po sa may terminal ng tricycle kanina, katapat ng seven eleven. Ano, ano, hanggang, hanggang oras po kayo dyan?
Ay, oh, gusto niyo ma'am, antayin niyo na lang ako dyan. Dyan ba ba kayo sa may terminal, sa may seven eleven?
Baka wala na po ka dun eh. Dadaan po ba ulit kayo ng Eugenio?
May pasahero kasi ako ma'am, okay lang. Oo, antayin ko na lang kayo doon sa may seven eleven.
Ah, wait lang po kuya. Wala. Hindi po po kasi siya bumabalik eh. Baka pag pumunta po kayo doon, nakabalik na po dito.
Ay, iba po yung nagganap, iba rin po yung ano.
Po?
Wala po siyang...
Magkaiwalay po kami ngayon eh.
Ah, okay. So, ano bang gagawin ma'am?
Ah,
Antayin ko na lang kayo doon sa ano ma'am, sa seven eleven kung okay lang sa inyo.
sige po.
Doon na, doon na lang kayo punta kung bubalik man siya doon, samahan niyo na lang pabalik doon ulit.
Sige.
Ah, sige po. Kasi may pasahero ako, ihatid ko muna to doon, ha?
Sige po.
Okay, sige po.
Yan mga idol, tumawag na siya at ang usapan namin, maghihintay doon sa may seven eleven. So hintayin natin mga idol. Well, thank you po. Welcome back mga idol. Nandito na tayo ngayon sa may seven eleven mga idol kasi dito nga yung usapan namin kanina na pupuntahan daw nila dito yung cellphone nila. So galing ako ng U P I S mga idol, may pasahero ako pupunta ng McDo. So dumiretso na ako rito sa may seven eleven mga idol. Hintayin natin yung may-ari dito. So baka medyo matatagalan tayo rito mga idol. So okay lang yun. Ah, ganun talaga. Kasama yon sa hanap buhay natin. <laughs> Kasama yon sa hanap buhay natin mga idol ang maabala. So hintay-hintay natin mga idol. Ayan, andyan ang cellphone niya mga idol. Ayan. Ayan. So, hintayin natin. Nakausap ko naman yung may-ari kanina. Narinig niyo naman mga idol. So wala tayong magawa, di maghintay. <laughs> Kahit maabala tayo, uh, at least nasa uli natin yung gamit nila. So, ayun lang naman ang importante mga idol. Nandito tayo ngayon mga idol. Ayun ang pilahan namin mga idol. Ayan. Nandito tayo sa bungad kasi sabi, dito daw nila pupuntahan yun. So, update ko kayo mga idol pag nandyan na yung may-ari. Eh, syempre, naka-video tayo, ipapaalam natin. <laughs> So mga idol, uh, good luck. Good luck sa may <laughs> Yan mga idol. Okay. Standby lang muna tayo. Yan mga idol, nandito na yung may-ari. Uh, binibideo ko lang sir kasi para pro iba lang. Okay na yan sir.
Sige po.
Pasensya na po ha. <laughs> Saan ba kayo? Saan ba kayo napatid?
Sa Cruz na Ligas.
Ay, yung dalawa kayo?
Apo.
Ang pangalan mo?
Daniel po. Ano?
M J.
M J.
Nagpa-vlog ka sa amin minsan, sir.
Po, ano nag-vlog?
Uh, sige po.
Thank you.
Yan mga idol, nasa uli na natin yung cellphone niya. So, balik biyahe na tayo. Ah, nakita niyo naman siguro mga idol, ah, napapangiti natin yung ating pasahero. So, that's it mga idol. Ah, panibagong biyahe na naman tayo mga idol. So, Mission accomplished na, nasa uli na natin. So, yun. Natutuwa naman siya. Hindi walang problema kahit na abala tayo. At least, uh, nakapasaya tayo ng tao. So, mga idol, uh, lagi ko sinasabi na huwag nyong pag-interesan yung bagay na hindi sa inyo kasi may kapalit po yan mga idol. So, pag may naiwan, kailangan natin isauli. Uh, hindi lang naman yun yung nangyari, hindi lang naman isang beses yun o maraming beses na rin nangyari. So, lahat naman yun nasa sauli natin. Mayroon naman ibang uh, payong-payong, mga bimpo-bimpo, uh, tawil-tawil. O hindi na natin siguro obligasyon para sa uli. <laughs> Yung mga importanteng bagay lang yung mga dapat natin sa uli. So, yun lang mga idol. At uh, sa mga hindi naniniwala, baka sabihin, content ko lang to ha. Totoo yun mga idol. Uh, ganun talaga ang ugali ko. Uh, nagbabalik talaga ako ng bagay na hindi akin. So, sa mga pasahero ko, uh, napayo ko lang, sana yung mga gamit nyo, paki, <laughs> paki-secure naman na walang maiwan para naman hindi tayo maabala sa isa't isa. So, yun lang mga idol, that's it. Uh, ako muli si Papa J at nagsasabing habang buhay ka, gumala ka. Huwag mo na antayin na maging multo ka pa. Alright!
Hindi totoo yan. Bola lang yan.